Tinauklaro klaro ang isulat ni San Pablo. Ang tanang tao nakasala o nahilayo sa himaya sa Diyos. Walay labot si Virgen Maria. Alright. Ayaw kung sa tanan mga kaigsuunan ato dyan i-shout e out sila si Pro uh, Helmar R. Pasiko o kingon patusab ni Pro Montano Tabayan Jr. Atong tubagon kining ilang mga komentaryo mga kaigsuunan mahitungod ka Mama Mary Matod pa ni Helmar Arpatiko, si Maria katauhanon lamang busa makasala siya. O sa ni Bro Montano Tapayan Jr. Roma 3.23 Ang tanan nakasala si Jesus Rayo wala. Roma Kapitulo 3 Versikulo 23 Nakasala ang tanan o nahilayo sa himaya sa Diyos. Ang konklusyon sa atong mga kaigsuunan, nga mga, mga protestante, mga born again, mahitungod ni ini nga versikulo mga kaigsuunan, sila muingod nga ang tanang tao na kasala o nahilayo sa himaya sa Diyos. Naabadi ay tanang tao na kasala nga si Santa Maria wala kunoy labot kay ang pagtulunan sa simbahang katoliko si Santa Maria Immaculada Conception o walay buling sa sala ato ni tubagon mga kaigsuunan kining nasulat sa Roma kapitulo 3 versikulo 23 nga ang tanang tawo nakasala o nakabsan sa himaya sa Diyos, wala ka na mga Tinood mo na. Pero, dunay pero, wala'y apel si Virgen Maria mga kaisunan. Tinao klaro ang isulat ni San Pablo. Ang tanang tao nakasala o nahilayo sa himaya sa Diyos. Apel ba si Berhin Marian ini? Walay labot si Birhin Maria. kanuman si Birhin Maria puno sagrasya. grasya. Naabadi ay puno sa grasya sala. Asa pa man ibutang ang sala mga peksunan na Gipuno naman si Birhin Maria sa himaya sa Diyos. mo bitaw nang diha sa San Lucas kapitulo 1 Versikulo 28 kun sa Greek kun sa Grego pa na mga kaigsuonan kikari tumine o kitsari tumine buot ipasabot puno sa grasya full of grace kun puno sa grasya asa pa man asa pa man ang sala kuno manusia segera